Ay, nako guys, kakatapos lang maglaba. Pahinga konti para maligo. Di pa ako nakapag-upload. Alam nyo guys, na ano ba naman ako na violation ba naman ako, nagkaroon ako ng violation. Kasi, sanay naman ako mag-upload na kasama ang bata. Pero hindi na violation. Nagtaka ako nung nag-upload ako na kasama ko yung anak ko, nagkaroon akong violation, kaya binura ko tuloy. Tiningnan ko, bakit kaya, ano kayang problema? Yung dati ko kasing in-upload na kasama ko yung anak ko, masaya yung anak ko, ngumingiti pa nga eh. Nakangiti siya. Wala akong violation doon. Hindi ako nagkaroon ng violation. May upload ba naman ako na yung anak ko, ano, yung parang ano lang ba, yung parang naglalambing umiyak ganon, parang nagpapahiwatig na ano, ay ayaw niya magpa-video ganon. Gumaganyan lang siya, wow, ganon. Pero hindi naman ano, hindi naman talaga umiyak yun. Sumigaw lang siya, ah, kasi nagulat kasi siya. Hindi niya alam naka-video. Tapos noong nalaman niya na naka-video, bigla siyang sumigaw, ah, ganon. Doon ako na violation. Bawal pala yung ganon, guys. Akala siguro ng ano, akala siguro ano yung nilatrato ko yung bata, ganon. Pero yung nag-upload ako na kasama yung anak ko, binidyohan ko siya pero nakangiti siya. Para bang natutuwa sa ano yung video namin, natutuwa siya. Hindi ako nagkaroon violation, ganun pala yun. Kaya nga sabi ko sa anak ko eh, pag binidyohan kayo, huwag kayo mag ano, pag naka-video tayo, huwag kayong mag-react na ano, parang ayaw, ganun. Paano, gumanyan siya, ah, gumaganyan ba naman siya? Hindi kasi niya alam na binidyohan ko eh. Tapos nung paglingon niya na may video, biglang umano siya, nagkaroon tuloy ako ng violation. Binura ko tuloy yun, yung nagsuyod siya. Nagsuyod kasi siya ng buhok. Kaya, ano, bawal talaga. Kailangan pala pag mag-upload tayo na may kasamang anak, lalo na kung minor de edad, kailangan makikitang masaya ang bata. Yung gustong-gusto din ang ginagawa, ganun. Pero kapag nag-video ka na parang ayaw nila, yun, may violation pala yun. Ngayon, yun, base sa experience ko. Kasi marami naman kaming ano, marami kaming video na kasama siya eh, pero gusto niya. Okay siya yung ano ba, yung Relax siya, gusto niya yung ano, video, ganun. Pero kapag ang anak mo pala binidyohan tapos kontra, yun ang magkakaroon ng violation. Kaya dapat pala pag mag-video tayo sa anak, papaalam natin, wag yung ano, yung minor de edad pa, ipapaalam pala natin, wag natin siyang ano, yung palihim, kasi pag nagre-react yun ng ano, bawal. <laughs>